Aries, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color green. Number five, number sixteen, at number twenty-nine. Kahulugan. Ang kombinasyon ng pink at green ay nagbibigay ng enerhiya ng pagmamahal at kasiglahan. Ang pink ay sumisimbolo ng maamong damdamin at pagkakaisa, habang ang green ay nagdadala ng kasariwaan at kasaganahan. Ang mga numerong number five, number sixteen, at number twenty-nine ay nagdadala ng positibong pagbabago, balanse sa emosyon, at tagumpay sa mga desisyon. Taurus, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color blue. Number twenty, number thirty, at number thirty-two. Kahulugan. Ang white ay sumisimbolo ng kalinisan ng layunin at malinaw na isipan, habang ang blue ay nagpapahiwatig ng kapanatagan at katiyakan. Ang mga numerong number twenty, number thirty, at number thirty-two ay nagdadala ng swerte sa komunikasyon, tagumpay sa trabaho, at matatag na desisyon sa pananalapi. Gemini, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color red. Number twenty-eight, number nine, at number seven. Kahulugan. Ang pink ay sumisimbolo ng pagmamahal at kasiyahan, habang ang red ay nagdadala ng lakas ng loob at determinasyon. Ang mga numerong number twenty-eight, number nine, at number seven ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga plano, magandang pagkakataon, at lakas sa pagsisimula ng bagong proyekto. Cancer, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color gold. Number forty, number seventeen, at number thirty-two. Kahulugan. Ang green ay simbolo ng kasariwaan at pagpapalago, habang ang gold ay sumisimbolo ng kayamanan at tagumpay. Ang mga numerong number forty, number seventeen, at number thirty-two ay nagdadala ng kasaganahan, magandang balita, at malalim na koneksyon sa pamilya.
Leo, Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color white. Number twenty-one, number fourteen, at number nine. Kahulugan. Ang green ay nagdadala ng sigla at kasaganaan, habang ang white ay nagpapahiwatig ng kaliwanagan ng isipan. Ang mga numerong number twenty-one, number fourteen, at number nine ay nagdadala ng swerte sa relasyon, malinaw na direksyon sa trabaho, at tagumpay sa mga desisyon. Virgo, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gold and color blue. Number sixteen, number forty, at number thirty-four. Kahulugan. Ang gold ay nagdadala ng kayamanan at tagumpay, habang ang blue ay sumisimbolo ng kapayapaan at katiyakan. Ang mga numerong number sixteen, number forty, at number thirty-four ay nagdadala ng inspirasyon, tagumpay sa negosyo, at emosyonal na balanse. Libra, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Number nineteen, number fifteen, at number twenty-one. Kahulugan. Ang pink ay nagpapahiwatig ng pagmamahal at malasakit, habang ang yellow ay sumisimbolo ng kagalakan at enerhiya. Ang mga numerong number nineteen, number fifteen, at number twenty-one ay nagdadala ng swerte sa mga koneksyon, tagumpay sa trabaho, at kaligayahan sa pamilya. Scorpio, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color white. Number twenty, number fifteen, at number three. Kahulugan. Ang red ay nagdadala ng lakas ng loob at determinasyon, habang ang white ay simbolo ng kaliwanagan ng isipan. Ang mga numerong number twenty, number fifteen, at number three ay nagdadala ng tagumpay sa mga desisyon, emosyonal na katatagan, at pagkakaisa sa pamilya. Sagittarius, Pisces ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color blue. Number fifteen, number three, at number twenty-nine. Kahulugan. Ang pink ay simbolo ng pagmamahal at pagkakaunawaan, habang ang blue ay nagpapahiwatig ng kapanatagan at kaliwanagan ng isipan. Ang mga numerong number fifteen, number three, at number twenty-nine ay nagdadala ng swerte sa relasyon, tagumpay sa trabaho, at inspirasyon sa mga plano.
Capricorn, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver and color yellow. Number eight, number twenty-two, at number twenty-one. Kahulugan. Ang silver ay nagpapahiwatig ng proteksyon at intuition, habang ang yellow ay simbolo ng enerhiya at kasiglahan. Ang mga numerong number eight, number twenty-two, at number twenty-one ay nagdadala ng swerte sa negosyo, malalim na koneksyon sa pamilya, at inspirasyon sa buhay. Aquarius, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color green. Number four, number thirty-seven, at number nineteen. Kahulugan. Ang red ay simbolo ng lakas at determinasyon, habang ang green ay nagdadala ng kasariwaan at kasaganahan. Ang mga numerong number four, number thirty-seven, at number nineteen ay nagdadala ng swerte sa mga desisyon, tagumpay sa negosyo, at inspirasyon sa personal na pag-unlad. Pisces, Virgo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color blue. Number twenty-one, number four, at number seven. Kahulugan. Ang yellow ay nagpapahiwatig ng kagalakan at sigla, habang ang blue ay sumisimbolo ng kaliwanagan ng isipan. Ang mga numerong number twenty-one, number four, at number seven ay nagdadala ng inspirasyon, tagumpay sa trabaho, at emosyonal na balanse.